Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez from Masagiri Channel, a faith healer, also Mataider. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of January 21 hanggang January 27 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik balik sa iyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga hagilap? So guys, ito na. Tunghayan natin at bubulabugin natin yung angel spirit. Let's give me information po. The Hierophant. So this is something, an education, no? Lesson learned. So may mga bagay kang dapat natutunan, no? Na dapat mong pakakatandaan, no? May mga bagay na nangyari sa nakaraan, no? May mga bagay na mangyayari sa kasalukuyan na dapat natuto ka sa nakaraan mo, no? Kaya, kumbaga, there's something a second time around, no? May pag-ulit ng eksena, pero nasa sa'yo yan kung ano yung gagawin mong actions, additional messages. And this is a Five of Wands in reverse. So this is something no more complication, no more, kumbaga, no more complication and no more arguments or any paghahadlang, parang ganon, no? Wala nang eksena doon. And this is something the Eight of Cups, something moving forward. Makakaalis ka na sa situation mo, kumbaga, makakawala ka na sa lungkot or stress or kaganapan sa utak mo, mawawala na siya. No, yung mga worries mo. And there's a Three of Cups with a something, collaborations, no? Iwasan mo lang makipag-coord o makipag-usap sa mga taong alam mong, kumbaga, one-sided or toxic, no? Additional messages, masyado lang mauubos yung energy mo dyan. Diba? Yung mga taong, kumbaga, ayaw sa'yo at may mga taong hindi ka gusto, diba? Layuan mo. No, nakakaubos ng energy. Hindi mo kailangan i-explain yung mga nangyayari sa'yo. <coughs> Excuse me. And there's the King of Swords, stop the pattern. <coughs> My God.
No, kailangan putulin mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa'yo, yung mga bagay na hindi nagsiserve, no? Para, kumbaga, hindi na maulit yung ganung sistema or cycle, no? Yung ganung nangyari sa nakaraan. And this is something the Fool card for a leap of faith. There's something a new beginning. Dahil sa pananampalataya at paniniwala mo, may bagong simula. What is the Hierophant? So this is the everything is fine. So lahat ng mga bagay, kaguluhan sa buhay mo, kumbaga, nilalaban mo at kinakaya mo, no? Kailangan mo na lang matuto. What is the Five of Wands in reverse? Represent what? So this is the Ace of Wands, something a new project, new plans, no? New opportunities, new job. Kumbaga kailangan mo ng, kumbaga magkakaroon ka ng bagong trabaho dito, no? Maaaring magkakaroon ka ng bagong business, no? Na maaaring, kumbaga, maaaring papabor na sa iyo situations. What is the Eight of Cups? Represent with the Five of Swords, no? Kumbaga, kailangan mo na i-let go, no? Yung mga bad habits or something, yung mga kumbaga, yung mga kamalian mo, no? Yung mga bagay na nagsishare ka ng thoughts, ng information sa mga tao na to, no? Doon kasi nagkakaroon ng self-sabotage. Kailangan mo nang baguhin yon. And this is the Queen of Cups, no? There's something emotional healing. Magkakaroon ka ng, kumbaga, there's a maturity, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng, kumbaga, pag-intindi sa mga bagay na nangyayari sa'yo, no? Kumbaga, kailangan, kumbaga, nakikipagtulungan ka na lang, no? Nakikipag-coordinate ka na lang sa mga taong alam mong mayroong patutunguhan, no? Yung mga bagay na makakatulong sa'yo, no? Hindi mo na inuubos yung energy mo sa mga walang kabuluhang bagay. It's good. What is the King of Swords? Represent with the Knight of Cups. So there's something to offer, no? There's some offer for a lifetime or an offer for a new venture, no? May panibagong eksena dito, no? Pinutol mo na yung mga bagay na alam mong hindi ka mag-work or hindi sa'yo magsiserves or walang benefits. What is the Fool card? Represent what? With the Queen of Wands. By confident, no? Lakas loob, tapang mong hinarap. There's something the Fool card for a leap of faith. There's something progress. May mga changes at because development na nangyayari sa buhay mo ngayon. Dahil sa lakas ng loob, tapang mong harapin yung mga bagay na yan, no, ibibigay sa iyo yung mga bagay na what you deserve. What is the Hierophant? Because the everything is fine. There's a strength card by confident. Lakasan mo ang loob mo, tapangan mo, no? Kailangan mo matuto sa mga bagay na nangyari sa iyo. No, may mga bagay dito na hindi mo kailangan kumbaga umoo ng umoo, no, kailangan mong marunong kang humindi. There's a say no kung alam mong hindi na siya nakakabuti sa iyo. What is the Five of Wands in reverse to the Ace of Wands? Represent with the Moon card for a truth reveal. No, ibibigay sa'yo at ilalantad sa'yo lahat ng katotohanan, lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. No, maraming mga taong naiinggit sa'yo behind your back, but eventually, lahat ng mga bagay na yan lalantad yan at kumbaga ipapakita sa iyo kung ano man yung mga bagay na dapat ay bahagi ng buhay mo. What is the Eight of Cups and the Five of Swords?
Represent what? So this is a Page of Swords. There's a spy looking, watching at you. No? Sinusubaybayan ka. No? Mag-iingat ka, guys, ha? Kasi na ano ka eh, no? Parang napunta ka sa isang eksena na hindi mo kailangan patunayan sa kanila. O, kasi anong nangyayari dito, nag-share ka kasi ng information dati eh. Or before, no? Kumbaga, open ka, transparent ka for everyone, no? Ngayon, kumbaga, nagkaroon ng self-sabotage dahil kumbaga tinraidor ka yung mga taong impostor na akala mo totoo sa'yo. What is the Three of Pentacles? Because the Queen of Cups. Now, this is something the Emperor. Be mature enough and being grounded. Kailangan magiging mature ka, no? On how to collaborate people, no? Kung paano mo makipag-ugnay, makipag-usap, there's a something transactions. Kumbaga, matuto ka na. May mga bagay na kailangan kang tanggapin na hindi lahat ng tao ay parehas sa'yo ng isip, no? At parehas ng purpose mo, no? So let's see what is the King of Swords because the Knight of Cups. Represent with the Four of Swords. There's something rest. So kailangan mo ipahinga yung utak mo. There's something in intuitions. May gut feeling dito na ipapakita sa iyo na at ibabahagi ng ating angel spirit na bago pa mangyari to, yung mga bagay na to, kailangan putulin mo na yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa iyo. And this is something the Fool card and the Queen of Wands represent with the Justice card. So, something karma and the justice will be served, no? Makukuha mo talaga ang hustisya dito. Makukuha mo yung mga bagay or karma na nararapat sa'yo. What is the outcome? Ang pinaka-outcome for you is something, the page one, something like good news. May magandang mensahe, may magandang balita. And this is a Four of Pentacles for to protect your power, to protect your energy. And of course, sinasabi dito mag-save ka ng pera, no? Matuto kang proteksyonan yung finances mo. Yung kung ano man yung mga bagay na meron ka, kailangan i-secure mo, no? Hindi kailangan maging transparency and maging open ka sa ibang tao, no? Kailangan i-secure mo yung dapat ay privacy, ganon. What is additional messages, no? Pagdating sa finances and career? So this is the high Pisces. So this is something hidden agenda or hidden enemies. So maraming taong na nasa paligid mo or maaaring na nasa cycle mo or sa mundong ginagalawan mo, maraming traidor at maraming sekreto against sa'yo. And there's a star card with a recovery. Don't you worry. No? Talagang makaka-recover ka sa lahat na nangyari sa'yo for finances. No, makaka-recover ka with the unexpected moment. No? Hindi mo inakalang makakabangon ka. Ganon. There's something in hope and this is something temperance for a perfect timing. So, hindi pa siya nakalaan para ngayon, may mga bagay na ibibigay sa'yo sa takdang panahon. So, let's see what is additional messages pagdating sa love life.
Sa love life, there's a Ten of Wands, something a burden, no? Marami na kayong pinagdaanan with your person. There's a something na parang subok na subok na ang inyong pagsasama. And this is something the Queen of Swords, no? Kumbaga malayo pa lang, kitang-kita nyo na talagang nag-build kayo ng relationship for long last or something for long term, no? And this is something that's of the happiness. Masaya kayo sa isa't isa. No, inilaban nyo yung sarili nyo, inilaban nyo yung isa't isa para sa isa't isa. Ganon. What is additional messages na pagdating sa health? And there's something the World card, no? And because this is a chart card, you need to take an action. Kaya ka nagkakaroon ng depression and stress dahil sa mga tao sa paligid mo. Pakawalan mo yan, no? And this is something that the Nine of Pentacles, security. Maging secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka sa'yo. Kasi yan yung nagbibigay stress sa'yo eh. Yung mga taong nasa paligid mo. Takot kang may masabi sila, no? Kailangan marunong kang dumedma, no? Marunong kang maging insensitive. Ganon. Hindi mo kailangan, kumbaga, alamin, no? Or maapektuhan sa mga papuri, mga sasabihin ng iba, bagkus kailangan mong pangalagaan at proteksyonan yung sarili mo. Let's see what is the magical fairy messages represent what? Magical fairy messages are represent with assertiveness, no? Kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo, ganon. And this is something practice, practice, practice. Practice makes perfect. Ganon nga ika nila, di ba? So let's see what is a yin and yang oracle card. Represent what? For a yin and yang oracle card, represent what? And there's a memories, no? May mga bagay na nangyari sa nakaraan na, kumbaga, ano sa'yo, tumatak, no? Talaga nag-sink in sa'yo. And because this is something of faith, no? There's a something divine intervention or dahil sa pananampalataya at tiwala mo, no? Kahit na subukan ka ng pagkakataon at panahon, hindi ka matitibag. And this is something a karma. Naniniwala ka sa law of karma or principle of karma. And there's an avoidance. May mga bagay na kailangan ka lang iwasan. Diba? So let's see what is the synchronicities represent what? For synchronicities represent what? And there's the artist, no? Meron ditong artist na represent with the drama, no? And this is the artist for something manifestations. And this is something lost, no? May mga bagay na aalisin sa'yo. But it's an instrument with the God para, 'di ba, maging maluwag ang iyong kalooban. Parang tinanggalan ka ng tinik sa dibdib. And this is something star for a recovery, for healing. At the same time, there's something delay. So some of you guys makakaranas ng delays, but eventually magtutuloy-tuloy yan. What is the synchronicities? Represent what? Let's see, guys. What is the synchronicities? Represent what?
Represent hook up. So, there's a one night stand. So, some of you guys, no, meron ditong kumbaga isang beses lang nagkita, isang beses lang nagkakaroon ng intimacy sa isa't isa dahil meron dito, guys, sa parang ano to, no, nagtatrabaho sa abroad, no? And there's something meaningful and sign. There's something love talaga. No, kahit na ano bang mangyari, no, talagang hinubog kayo ng panahon at pagkakataon para sa isa't isa. What is additional messages for Archangel Michael? Messages for you. Let's see, guys. And this is something eternal love, everlasting promises. No, may mga bagay na talagang pangmatagalan, no? Lalo-lalo yung pag-ibig. And there's the person that you're asking is about trustworthy. Yung taong pinagkakatiwalaan mo o yung taong kinakausap mo ay talagang mapagkakatiwalaan mo. And what your children are watched over by angels. So some of you guys, no, yung mga anak mo raw ginagabayan ng ating angel spirit, guys. What is additional, <coughs> excuse me. What is additional messages with an angel spirit? And there's a choices, no? Kumbaga, look at the opportunities, no? Lahat ng mga opportunities kailangan pag-iisipan mong mabuti, no? There's a choices and there's an options. And there's a something, a sacred sign with something, enjoy your life, no? Kumbaga, mag-enjoy ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka, na mamahalin mo yung mga bagay na hawak-hawak mo pa. What is the chakra? And there's a complacency. Huwag mong hayaan mahuli ang lahat. And this is something enlightenment, bibigyan liwanag, bibigyan linaw sa lahat ng mga bagay pangyayari sa buhay mo. And there's a miracle. Kasi may himala, may pag-asa, at mayroong pang kahilingan na maaaring maisakatuparan. And this is something joy, ang kaligayahan na nag-uumapaw. What is the Romance Angels represent what? With the Romance Angels are represent what? With the express your love. No, ipakita mo yung pagmamahal mo, ipakita mo kung ano talaga yung passion mo. And there's a let go of control issue. Pakawalan mo yung mga issues, no? There's a something unfold it naturally. Hayaan mo siyang mangyari ng natural. Hayaan mo siyang mawala at matapos ng natural. What is additional messages? And there's a something body work. So, kailangan mo na massage, exercise, and this is something study. Kailangan mong tumuklas, alamin pa, no? At siyasatin kung ano man yung mga bagay na makakatulong for you. What is the energy represent what? And there's a man holding a heart. So, some of you guys, no, mahal na mahal ka ng asawa mo or mahal na mahal mo yung asawa mo or yung jowa mo or yung person mo. And there's a contract, no? There's something signing contract with that. Working abroad or something signing contract with something opportunities. And of course, promotion, proposal. And there's something, kumbaga marriage din. No, and this is something as first chakra Archangel Michael for protections. No, ginagabayan, pinoproteksyonan ka ng ating mga gabay. What is additional messages with an angel spirit?
And because this is something guilt, na may taong nagagalit at naiinis talaga sa iyo. And this is something acceptance. No, kailangan mong tanggapin na hindi lahat ng mga taong magugustuhan ka. Let's see what is additional messages with an angel spirit. And the courageous peony, so this is something, let yourself be seen. Hayaan mo yung sarili mo makakita. Hayaan mo yung sarili mo makatuklas. No? Kumbaga, wag mo ipaniwala yung mga bagay na alam mong hindi mo pa nakikita at nauunawaan. And this is something, trust the timing. So, may mga bagay na kailangan mo magtiwala, no, in the perfect timing. Magtiwala kung ano man yung mga bagay na ipagkakaloob sa'yo ay ayon sa kalooban ng Diyos. For Moonology represent what? Nothing is yet set in stone. No? May mga bagay na hindi pa napapanahon. And this is something be bold and make the first move. So, kailangan maging transparency ka sa isa't isa, ay sa sarili mo, no? At kailangan mong kumilos, gumalaw. What is Archangel Raphael? Messages represent stretch, no? Kailangan mo talaga ng kumbaga galaw-galaw, no? Masyado ka ata lagi nakaupo. Kailangan mong gumalaw-galaw dyan, guys. Baka trabaho mo, lagi kang nasa office, nakaupo, ganyan. Kailangan mo mag-stretching, ah. And there's an it's up to you. Nasa sa'yo naman yan. Now, just be assertive. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. And there's something abundance. Talaga magkakaroon ka ng kasaganahan dito na nag-uumapaw. May pakpak talaga ng tagumpay. So let's see what is the Jesus loving quote said. Jesus loving quote said, and there is something he that believe on me, the works that I do shall he do, the greater works that this shall he do, because I go to my Father. So see, maniwala ka daw sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo, hindi man nakikita ng nino man, hindi man nakikita ng mga tao sa paligid mo, tandaan mo, nakikita ka ng ating Panginoon. Yung mga bagay na gagawin mo na makakatulong sa ibang tao at sa sarili mo, yun yun lamang gawin mo na alam mong hindi makakasama sa kanila, no? Kailangan mo magpatuloy, maniwala na lahat ng mga bagay na yan, hindi man sa ngayon nakikita, pero may darating yung panahon na may pag-asa at maaari mamayagpag ka at magtatagumpay ka. For an angel's number, represent what? Kasi nga daw, ang sinasabi nila, di ba? Kapag daw nagpupursige ka at may mga bagay na ginagawa ka na para sa ikabubuti mo at hindi ka nakakasama sa ibang tao at wala kang tinatapakan tao, ipagkakaloob ng ating Panginoon yung mga bagay na kagustuhan mo or ayon sa kalooban ng Diyos. What is the angel's number? Represent what? Angel's number represent with a 10, 11, with a taking action. So, kailangan mo kumilos, gumalaw. Kumbaga, ang biyaya, nandun tayo sa swerte, pero nasa sa'yo pa rin ang kilos at gawa. Diba? This is a call to action to move forward. The sooner you're getting closer, the sooner you will accomplishing what you set out to do. Those with the patience will eventually reap the rewards of their perseverance. So, see? Kumbaga, may May pagtsatsaga ka, may nilaga, ganon. Di ba? Kailangan mong magpursige kung gusto mong maisakatuparan at matupad yung mga bagay o pangarap mo. What is the messages of life represent what? Represent with a stretch, searching within. So, ibig sabihin dito, kailangan tuklasin, alamin mo pa sa sarili mo yung mga bagay na magpapayabong sa'yo. What I see outside myself is simply a mirror of my inner self. Today, I empower myself by looking past outer condition and searching within of the source of difficulty. In my life, my inner wisdom will always help me face life challenges. It provides my best answer, my greatest healing. I study myself, I am transformed. So see, kumbaga unti-unti mo matutuklasan mismo sa sarili mo yung mga bagay o kahinaan mo, yun yung magsisilbing kalakasan mo. Tandaan mo, sa bawat dapa, yung sugat na yan ay magiging lamat na lang. At yung lamat na yan, yun yung magdadala sa'yo para maging matagumpay sa buhay. And this is something the truth, no? At ilalabas ang lahat ng katotohanan at lahat ng mga bagay na to ay para sa iyo. Today, I discover my greatest truth is within me. It is a divine force that whispers from my inner soul. I listen to the voice closely, putting aside my controlling mind. In this way, I find all the answer that I am looking for. I am now in a harmony with myself and I am welcome the love of God, which is the truth that will guide me towards my fullest, most shining radiance. So see, kumbaga alam mo sa sarili mo na lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo ay kumbaga halimbawa lamang yan para maisakatuparan o kung ano man yung mga bagay kagustuhan mo talaga, para kang nagsusulat or nagdo-drawing sa papel na gamit ang lapis mo. No, darating yung panahon na hindi na siya lapis ang gagamitin mo kundi ballpen na para hindi mo na siya mabubura, no? Bawat pagkakamali mo ay kailangan pag-iisipan mo, no? Para nang sa ganon, yung mga bagay na yon matututunan mo, kung ano man yung mga bagay na pagkakamali na nagawa mo, ay hindi na maulit pa. At kumbaga makita mo kung ano talagang kagandahan ng nilalaman at magandang kalalabasan ng mga bagay na kagustuhan mo talaga. No? Kung ano ba talagang pangarap mo, kung ano ba yung mga bagay na gagawin mo, ay yun yung mismo nga magpapayabong sa'yo. Kaya kailangan pag-iisipan mabuti ha, yung bawat kilos at galaw para hindi ka na muling magkamali at hindi ka na muling madapa. So guys, this is a weekly gabay for the month of January 21 hanggang January 27 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!